Siya. Hello mga boss, ha. May panibagong trouble tayo dito. Yung yung motor na to kapag naka center stand andar, pero pag binaba mo yung center stand namamatay siya. So chinek ko lahat ng possible niya, ground, battery, yung socket, okay naman siya. Tapos yung buga naman ng ano, ng gasolina dito sa fuel line niya, okay naman yung pressure. So wala akong ano doon, hindi ko siya pinaghinalaan. Ang ang isa na lang pinaghinalaan ko yung fuel filter mga boss, no? At yun nga, na find out ko yung fuel filter matagal na palang hindi napapalitan ng may-ari. Okay. So okay na tong unit na to guys. Nung pinalitan ko siya, okay na siya. Na kahit hindi siya naka center stand, eh aandar na siya talaga. Kasi dati nung ano na to ay namamatay siya talaga. Hindi ko na napakita guys, pero yun talaga yung ano, nagmamadali kasi ako guys kasi may, may gagawin pa ako. So fuel filter, baka isa to sa mga ma-encounter nyo guys sa mga motor nyo like Mio. No, kapag naka center stand, aandar, kahit biritin mo andar, pero pag binaba mo, nawawala na yung paano niya, namamatay makina. So ito isa sa mga possible guys, ang fuel filter palitan nyo kasi sobrang dumi na, hindi na makahigop ng husto yung fuel pump. So yun. So yun lang guys, konting tips and D I Y kung gusto nyo gawin yung mga motor nyo. Yun. Ingat kayo palagi guys. God bless.